So guys, araw ng Sabado ngayon, so hindi ako nagtinda. Binigyan ko talaga ng panahon na makarest ang aking katawan, wala akong lakad. So, bale, nagising ako ng alas nuwebe ng umaga at ayun na nga, medyo um, inayos ko yung mga dapat ayusin sa online na mga transaction at saka ngayon ay mga bandang alas dos na ng hapon dito, medyo nagutom na yung aking tummy. So, punta na tayo sa kainan guys, hanap tayo ng makakainan dahil hindi naman ako pwedeng magluto dito sa maliit kong palasyo o kwarto na ano. Yan, kasikip-sikip kasi dito, wala akong uh, chance na magluto dito. So, doon na lang ang chance na kumain sa labas kung may mayroon ka talagang pangbiling pagkain. So, let's go guys. Punta na tayong labas. So, pati is, i-off na natin yung ating electric fan. At uh, labas na tayo sa labas. Babalik ako guys. So, ito guys, uh, lalabas na tayo. Lalabas na tayo ng lungga para maghanap ng makainan. Yan, maliwanag na. Hapon na kasi dito guys.
Sa kabila ng pagiging maloko nito ay nagawa naman ng
So, papunta tayo ng papunta tayo ng kainan. Hanap tayo ng makakainan at uh, masyadong masipag ang inyong Inday Rose. Hindi nagluto sa bahay niya. So guys, dito na ulit tayo sa McDo. McDo na naman yung ating napiling kainan dahil wala namang iba pang kakainan. So ito, mag-order na tayo ng ating pagkain. Ayan. Order na tayo. So, waiting na tayo sa ating order. So, ito ang ating number. Waiting na lang. Ang ating in-order. Yan. So, yan. Pauwi na tayo. Kasi sa bahay na lang natin kainin ito.
Salamat kay ano, Jollibee. Salamat. So ayan, pauwi na ang lola. Tawid na tayo. Patawid na ang lola. Patawid na. Ayan. Sa bahay na lang tayo kakain, guys. Up! Dali, dali, tawid, tawid. Hmm. Malapit lang kasi ang ano, McDo sa aming tahanan. So guys, babalik ako. So ito guys, paakyat na ako sa aking palasyo at doon ko na eh, kakainin ito. Bye! Ang mga friendship ko dito sa baba. Bye! So guys, dumating na tayo sa ating palasyo. Buksan na natin yung electric fan. At kakain na ang mga bulate sa tiyan ko at nagugutom na. So saglit lang guys. So guys, ito lang ang ating nabili. Yan. Kasi parang ano lang natin to, uh, medyo merienda na lang. Ito na lang ang nabili ko. Yan, at saka ito. So, kakain na muna ako guys. Maraming salamat at God bless po sa panonood. Bye!